Hmm, nago ka.
Hindi ko kita man eh.
Napasugod ang dati, napasugod.
Biyay.
Masang.
Masayag. Sige lang.
Request ang anak na chicharon ko na maprito ko ng baboy. Kaya ginalagnat na naman. Early, ano, panyapon.
Aw. Ano? Ata. Hindi, balik.
Hmm.
Hindi, balik. Balik ka.
Ano ito? Principal?
Dinner.
Laki?
Hindi. Student teacher daw.
Hmm.
Tulog to kay na.
Good.
Iya.
Good, good. Uli ko na nabasa ang message si Mama B mo. Dahil nagpula lang sa may gilid ko. Mo, may message ko man. Lantaw ko sa archive, may ara.
Ano oras sa Vincent?
Alas dos. Alas dos, kwarenta. Ah, medya man.
Tapos,
Alas dos, alas dos.
Dugay ka na sa clinical.
mga one hour.
May number ako ah.
Sabi ko, sarap man to.
Pero gin-try mo? Hindi?
Yung ano nga to, ma? May klase pa kami to, ma?
Sa?
Tumat.
Ubatyag mo.
Hmm. Hindi, pag, pagka, pagkaringid sang belt dito, naglain pa man ko.
Pagring sambil.
Hmm.
Hmm?
Pag-abot ni Ma'am Daily. Gulpi,
Si Ma'am Dili ang teacher mo siyang naglain matag mo?
D P P. Mm.
Si Ma'am Dili sa imo lang kadto sa kantin, sa clinic.
Wala. Dito gid ka, ka pag gintapos naman ng E P P, tas nagmat naggintagaan kami ni Ma'am Diyos ang ano nila. Tapos nagamba ko kay Ma'am na lagnat ko. Sa ilo na kami tani kay Ma'am Jeanette. Kaso kuya nagkanto kay Ma'am. Ano ba Ma'am pa clinic ko.
Go pa lang go.
Bitin ang rice.
Basta may bawa pa to. Ano?
Bye-bye. Bye-bye.